Ah.
Video yan.
Nga.
Nilibre ako ni Mau.
Kasi yan, friend.
Mau, papasok ka sa gabi ng lagim.
Oo. Oo, papasok kami sa gabi ng gabi. Sabi ni Kay, hindi daw.
Nakakainis kayo. Ayoko na eh.
Ay, hindi bukas.
Takaw niyong dalawa. Lalo na yun yung naka-violet. <laughs> Naka-violet pa. Favorite color ko.
Oo nga.
Nakakainis.
Sino ka ba Arte?
Tao, kumakain.
Nalimutan ako. Nakakainis.
Problema.
Yan yung pagkain namin, ah.
Wala na. Hindi, kuha naman ako sa birthday, ano?
Birthday girl. <laughs> Ha?
Raquel daw. Hindi kayo yon. Ano ba?
Hindi.
Walang Raquel dito.
Hindi kami yun, kuya.
Sorry. Kilala ko Raquel, pero nasa Taiwan na siya. <laughs> Ha, kagagaling na. Ay, kapupunta lang kanina.
Ako ako dapat ako.
Ito ka? Gutom ka? Kuhanin mo ko. Hey, hey, hey! <laughs>
Masama-sama niyo, ba't ganon?
Sorry nga, diba? Sorry nga.
Hindi ka na mag-sorry ah. Hindi ka nag-sorry kanina.
Nag-sorry na ako ngayon.
Nakalimutan namin.
Maingay, maingay. Dito na daw tayo sa bahay.
Ano sabi?
Oo, daming pagkain doon.
Wala, namumulubi na nga kami.
Hindi, madaming pagkain doon.
Dami kong kinakain. Ano?
Sabi sa akin, uy, dalagan daga na siya. <laughs>
Sino?
Classmate ko na high school. Sabi niya, uy, dalagan daga na siya.
Ayaw! Ayaw!
Masarap nga.
Ayoko. Mamaya magsisingit na naman yan sa brace.
Ang arte, oh, durog na nga, di ba?
Kahit na kaya.
Sa ating dalawa. Oo! <laughs> Tinawag na kami la. Kasama niyo, sabay-sabay lang. Ibang ka kaya mo?
Ilagay, hindi, hindi, ilagay niyo na lang dyan.
Oo nga.
Tapos, hindi tayo ng...
Oo naman.
Ma mamaya, mamaya babalik na natin itong mga to sa charity.
<laughs>
Yes. Sama na ugali.
Kaya mga ano tol, no?
Walang hiya. Kahit, kahit na lang kayo walang hiya.
Guys!
Naman. Glenn, sige na. Sorry na kasi.
Wala.
Nasaan na yan?
Wala lang, sorry, sorry.
So, eh,
Sa pag ginawa niyo na yun, hindi niyo naisip.
Sorry, sorry.
hindi kasi kanina nag-uusap lang kami. Tapos tawa kasi yan ng tawa. Oh. Tawa kasi yan ng tawa.
May naririnig kayo.
Ama, ang kasi.
Paano malala?
Kanina, ano mo pinag-usapan natin kanina lang?
Sorry pa pala ako sa isang tao dito. Sorry ah.
Ay, ay, kiss.
Ah!
Huwag ganyan.
Gagi, nag-take kaya siya ulit. Ba? Di din naman niya sagutan.
Bebe.
Patawarin ko sa isang ulit.
Wala na akong galit.
Ang kapal ng mukha nito. <laughs>
Hindi niyo nga ako alam. Hindi niyo nga alam birthday ko.
Wow. Wow. Ano naman ako? Ang kapal ng mukha.
Kapal ng mukha mo.
<laughs>
Ano daw? Si Kay, kung, kung ano next, ready ang kapal ng mukha mo.
Ang tagal kumain. Ano ba yan?
Ano alam mo may magic symbol.
Ewan ko, ano ko dyan?
Wala, walang magic thing.
Wala. Basta alam ko, nalimutan nila ako.
Ay, sakit nun.
Di ba, Dexter? Di ba buhangin? Wow!
Okay, sad na siya.
Hangin.
Ang bagal kumain. Oo kasi.
Ah, tignan mo yung mga katawan nila. Ganyan talaga yung pag...
Talaga pag galing sa charity.
Oo, oo, oo nga pala.
Hindi, ganyan din ako kumain. Tagal ko din kumain. Kasi dinudurog yung pagkain, di ba? Di ba, no?
Ay, naku, napaparinggan ako, di ba?
<laughs> Hindi gaya ng iba dyan, bilis kumain, hindi natutunaw yung
Hindi nahihiya daw. Nahihiya daw si Buwangin.
Kanino? Maiyak ka?
Nahihiya daw siya kumain.
Ba't kaya walang end? <laughs>
Tanga, tanga. Tanga.
Ano ko text sa'yo?
Tawag sa'yo.
Sama na ugal.
Text mo nga yung...
Sa text ko yun.
Ang haba na nito.
Ano ba? Sino ko? Alam ko, nalimutan niyo ako, yun lang.
Uy!
Hindi ko makakalimutan ang araw na to.
Ako sabi kay Ma'am, di ko to sa Chowking. Baka nasa bag nila.
Wala.
Wala.
Kawawa naman si Flor.
Alam mo, kasalanan niya naman talaga yun.
Tanga-tanga kasi.
Kasi bakit niya iniwan? Ayaw nakalimutan.
Kasi, alam mo na babae yun. Kung ano lang iiwan.
Bakit?
Ako,
Ay! Ay! Ay!
ako sa lahat, cellphone yung talaga yung inaalala ko. Mawala man ako.
O, babay na. Bye-bye.
Bye-bye!
Babagal kumain.
Dapat ka sasama ito doon sa bata ako.